Pitong pinakamahusay na halaman upang mabawasan ang panloob na polusyon sa hangin. Hindi mahalaga kung ano ang iyong allergy, ang pamumuhay na may mga allergy kung minsan ay parang lahat ay handa para makuha ka. At kung ikaw ay allergy sa pollen o alikabok, nakatutokso na umiwas sa mga halamang bahay sa takot na maaari silang lumala. Ngunit, kasama ng iba pang mga paraan ng pagbabawas ng mga allergens sa iyong tahanan, tulad ng isang mahigpit na iskedyul ng paglilinis, maaari kang magulat na ang ilang mga houseplant ay maaaring mapabuti ang panloob na kalidad ng hangin. At bagamat hindi nila dapat palitan ang isa sa mga pinakamahusay na air purifier, isa itong magandang karagdagan sa iyong tahanan. Siguraduhing punasan ang mga dahon ng madalas upang maiwasan ang pagtatayo ng alikabok. Ngunit kahit na ang isang maliit na pagbaba sa antas ng bakterya, polusyon at amag sa hangin ay maaaring gumawa ng pagkakaiba sa iyong nararamdaman. Dagdag pa, ang mga houseplant ay mukhang maganda at nakakapagpalakas din ng mental well-being, kaya wala talagang mawawala sa iyo. Para sa higit pang mga tip, panoorin ang siyam na paraan upang labanan ang panahon ng allergy. At siguraduhin namuhunan ka sa isa sa mga pinakamahusay na vacuum cleaner na may multi-stage na pagsasala upang panatilihing nakalock ang mga allergens sa loob. Isa. Halaman ng Dracaena. Isang halaman ng Dracaena marginata sa isang mesa sa tabi ng isang watering can. Kilala rin bilang dragon tree, ang sikat na houseplant na ito ay madaling alagaan at at nakikita ang epekto, kaya maaari silang magdagdag ng maraming interes sa isang silid. Ang halamang Dracaena ay nakakatulong na humidify ang hangin at sinasabing nakakatulong na mabawasan ang panloob na polusyon sa hangin. Hanapin ito sa isang lugar na maliwanag, ngunit hindi sa direktang sikat ng araw at dapat itong umunlad. Dalawa. Peace Lily. Isang peace lily sa isang windowsill na nakabukas ang mga kurtina. Kung naghahanap ka ng magandang panloob na namumulaklak na halaman, ang peace lily ay isang kamangha-manghang pagpipilian. Ito ay mababa ang pagpapanatili at may kaakit-akit na kombinasyon ng malalaking puting bulaklak at malinamnam na dahon. Ang pollen sa mga bulaklak ay malagkit at mas mabigat kaysa sa pollen na ginawa ng maraming iba pang namumulaklak na halaman. Kaya hindi ito inilalabas sa hangin sa parehong paraan, ibig sabihin, karamihan sa mga taong nagdurusa sa pollen allergy ay maaari pa ring tangkilikin ang isang peace lily sa kanilang tahanan ng walang simula ng pagbahing.
Higit pa rito, ang mga halaman na ito ay naiulat na mahusay na mga air purifier. Ngunit tandaan, ang mga peace lilies ay lason sa mga alagang hayop. Tatlo. Halamang gagamba. Isang halamang gagamba sa mesa. Hindi tulad ng peace lily, makakahanap ka ng mga halamang gagamba na itinampok sa aming listahan ng mga halaman na ligtas para sa mga alagang hayop. Ang isang halamang gagamba ay malamang na isa sa mga pinakamadaling halaman na lumaki sa iyong tahanan kahit na ang pinakamaliit na may-ari ng halaman na may berdeng daliri ay karaniwang kayang panatilihing buhay ang isa sa mga ito. Ang nababagsak at mahabang dahon na halaman na ito ay hindi lumalaki, kaya mahusay na gumagana sa isang stand o windowsill. Ipinapalagay na ang mga halamang gagamba ay nagsisikap na mag-alis ng ilang lason sa hangin. Gumagawa din sila ng mga sanggol na maaari mong muling palayok at ibahagi sa iyong mga kaibigan. Apat. Halaman ng ahas. Tatlong halaman ng ahas sa isang mesa sa tabi ng isang frame ng larawan. Kilala rin bilang dila ng biyenan, ang mga halaman ng ahas ay lumalaki ng maayos sa mga paso at mapagparaya sa iba't ibang mga kondisyon ng paglaki. Ang mga halaman ng ahas ay may kapansin-pansin, matataas na spike na dahon na diretsyong tumubo mula sa palayok. Maaari itong magmukhang halos sculptural sa tamang setting, na nagdaragdag ng patayong interes sa anumang silid sa iyong tahanan. Ngunit bukod sa simpleng kasiya siya sa paningin, ang paglalagay ng halaman ng ahas sa isang silid ay makakatulong na mapababa ang mga pollutant sa hangin sa loob ng bahay at ito rin ay sumisipsip ng carbon dioxide para sa mas magandang kalidad ng hangin. lima. Aloe vera. Isang halaman ng aloe vera sa isang pandekorasyon na ulam sa tabi ng isang sopa. Mayroong maraming mga dahilan upang mahalin ang halaman ng aloe vera at maaaring alam mo ito para sa kakayahan nitong paginhawahin ang mga maliliit na paso sa balat. Ang gel sa loob ng mga dahon ay maaaring ilapat ng direkta sa balat upang makatulong sa pagpapagaling at mabawasan ang pamamaga. Sa katunayan, maraming gamit ang gel na ito sa balat. Ito ay may mga katangian ng moisturizing at sinasabing ito ay isang mahusay na paggamot para sa acne. Kaya ito ay isang magandang halaman upang magkaroon sa paligid para sa mga kadahilanang nag-iisa. Ngunit, alam mo ba na ang halamang aloe vera ay naglalabas ng oxygen sa buong gabi? Ginagawa nitong perpektong pagpipilian para sa mga silid tulugan. Higit pa rito, maaari itong mag-detoxify ng hangin at mag-alis ng mga nakakapinsalang pollutant. Bilang isang makatas, hindi ito nangangailangan ng madalas na pagtutubag. anim. Mga palad. Isang areca palm sa isang mesa sa loob ng bahay. Sa maraming uri na mapagpipilian tulad ng lady palm, bamboo palm at areca palm, ang mga panloob na palma ay naging paborito sa aming mga tahanan sa loob ng maraming taon.
Ang mga kagiliw-giliw na halaman na ito ay maaaring magbigay ng buhay at hugis sa isang mapurol o napapabayaang sulok ng isang silid. Ngunit mas gusto nila ang maraming maliwanag, hindi direktang liwanag, kaya huwag maglagay ng palad sa isang madilim na lugar. Ang mga ito ay mahusay na mga halaman sa paglilinis ng hangin na maaaring mag-alis ng mga pollutant at mag-iwan sa iyo ng mas mahusay na kalidad, mas malinis na hangin. Pito. English Ivy. English Ivy na nakasabit sa isa basket. Ang trailing plant na ito ay sinasabing nakakapag-filter ng airborne mold pati na rin ang iba pang mga lason. Kaya ito ay isang mahusay na pagpipilian kung magdusa ka mula sa allergy. Kapag lumaki sa labas, ang English Ivy ay maaaring maging isang agresibong umaakyat, ngunit bilang isang panloob na halaman maaari itong mag-alok ng magandang cascade ng berde mula sa isang stand. Ang downside ay maaari itong maging lason, kaya ilayo ito sa mga alagang hayop at bata. Yan pala ang pitong halaman na makakatulong makaiwas sa mga allergy o alikabok. Higit sa lahat, nagdadala sila ito ng magandang enerhiya sa loob ng bahay. Muli, wag po kalimutan papakibahagi sa mga kakilala, kaibigan o kamag-anak para po makatulong sa kanila, lalo na po sa mga may allergy. Have a nice day everyone.